Nagpa-practice po kami ng February eighteen sa gym. Pumunta si coach sa gym. Sabi niya sa akin, saan ang mga stick dito? Bakit nawala? Bakit nasisira? Kunin mo sa kwarto ko. Pagpunta ko sa kwarto niya, nandun na po siya. Sabi niya sa akin, kunin mo yung stick malapit sa paa ko. Tapos po, pagtayo niya, close niya po yung door. Meron siyang pusil po. An- baril.
Baril. Okay.
Pakita niyo po sa akin. Sabi niya sa akin, pag magsumbong ako, papatayin niyo po yung magulang ko.
Noong February eighteen, may nangyari.
Opo, dahil natatakot po.
Gilugos ka niya.
Opo.
Nasabi niyo po ata sa aming staff, magkarelasyon po kayo nitong bata.
Ye- yes po, nasabi ko po yun.
At alam niyo po na bawal yun.
Yun po, yun ang mali ko po.
Kung gusto kang kausapin ng mga magulang, nandiyan ka lang sa inyong lugar.
Alam nila kung taga saan talaga ako. Alam nila yan, sir.
Habang tinatanong niyo po yung ating complainant, mukha naman pong malinis ang kanyang kwento. It aligns with a lot of multiple other rape cases na malakas po ang kaso nila for statutory rape. Kung ang gusto po natin ay madaling conviction, I would suggest po we prosecute for statutory rape, sir.
We will take the full security, sir, and the na talagang ma- iba, ano natin ang kaso, sir, kasi ayaw natin ng ganyan, sir, eh.
Dito sa Maynila, secure na secure ka, kaming bahala sa iyo.
Mm.
Sasama namin kayo doon sa Bayawan, makapagsampa tayo ng kaso and all. Makukulong to.
Thank you.
one hundred one percent.
Thank you, sir.
Mabuhay, Philippine Airlines welcomes you to Dumaguete.
Magandang hapon po sa inyong dalawa, ah, Nanay and Be. Ah, nandito kami ngayon sa inyo pong tahanan para po manghingi ng update. Ano na po ba ang nangyari doon po sa kaso na isinampa po ninyo?
Inassist na po siya ng ano, pagkatapos ng Tulfo na on.
Na ere.
Pagpunta namin dito, inassist po siya doon sa, inassist po namin siya doon sa police station. Pagdating ng araw nung hinuli na siya.
Nagkaroon na rin ng warrant of arrest.
Oo.
Pagkatapos ninyo magsampa ng kaso dito sa inirereklamo ninyo doon sa coach mo, nagkaroon na rin ng warrant of arrest.
Opo.
Kailan po siya nahuli?
September, ma, uh, first week o second week, yun, nahuli siya.
Bilang nahuli na po ito pong suspect sa panghahalay nga po dito po sa inyong anak, ma'am. Bilang ina po, ano po ang naramdaman ninyo?
Galit. Sobrang galit. Hindi pa niya dinaamin ang kasalanan, kasalanan niya sa anak ko.
Ano po ang masasabi ninyo po na ayun nga po, nakakulong na siya ngayon at pinagdudusahan na din ito pong ginawa na krimen dito po sa anak ninyo?
Sana mabulok na siya sa kulungan. Sana hindi na siya makalabas hanggang kamatayan.
Mm. Mm.
Yun lang po.
Ikaw naman, bilang ikaw yung biktima nito pong coach mo, ano yung nararamdaman mo noong siya ay nakakulong na?
Galit po. Galit. Sobrang sama niya talaga sa ginawa niya sa akin. Hindi ko siya mapapatawad.
Meron ka bang mensahe doon sa mga kagaya mo na, na nakaranas nitong karahasan and at the same time ito nga, uh, minomolestya ng ibang tao? Ano yung gusto mong mensahe para sa kanila?
Gusto ko po na wag nilang, ang mga parents niya, wag nilang hayaan na ganyan yung anak niya. At isa po, alagaan nila po yung mga anak nila nga para hindi po matulad sa amin na ganyan ang ginawa niya sa, sa akin.
Sob- sobrang sama niya talaga pong tao.
Hanggang ngayon ba, eh, meron pa ring trauma or takot sa'yo?
Opo. Yung sinabi niya sa akin na meron siyang gagawin sa pamilya ko, yan po yung naalala ko. Pero binaliwala ko po kasi ako lang po yung mag-isa. At kung hindi ako babangon, wala akong maitulong sa pamilya ko. Kaya gagawin ko po ang lahat na para tumayo sa sarili kong mga paa.
Ano yung nagiging motivation mo para bumangon ulit sa sa kabila ng mga ginawa sa'yo?
Yung pamilya ko po.
Mm.
Sila po yung nagsasabi sa akin nga, kaya mo yan, be. Parang normal lang yan sa iyo. Kaya nasusubukan ko na ito. Dapat ano po, ano, parang take care na po ako sa, ano, sa sarili ko po, na hindi na po mauulit.
Sa sarili mo. Kayo naman po, Mami, ano po ang gusto niyong sabihin po sa inyong anak?
Sabi lang ng anak ko, sana patuloy pa rin ang pag-aaral mo. Gusto ko lang po nga makatapos lang siya magpag-aral.
Ano naman po ang gusto niyong sabihin kay Senator Raffy Tulfo at sa programa po niya since ito nga po, nakakulong na yung inirereklamo po ninyo?
Idol Raffy Tulfo, salamat po sa lahat-lahat nga nakakakulong na po yung taong nagasa ng anak ko. Maraming salamat po sa lahat.
Thank you po, Senator Raffy Tulfo, sa pagtulong po sa amin na hindi mo po kami pinababayaan. At thank you po, thank you po sa lahat.
Na.
Nakakulong na po yung taong naghasa po sa akin.
Kami po ay napunta rin po dito para ihatid po sa inyo itong kahandog po ni Senator Raffy Tulfo po na groceries para sa inyo. Naway makatulong po ito para po sa pang-araw-araw po ninyo. Ano? Ito po yung groceries, ma'am. Tara po, buksan natin.
Senator Raffy Tulfo, maraming salamat po na bigyan po ako ng hustisya para sa akin. At sa ngayon, nahuli na po yung gumawa sa akin ito, si Coach. At thank you po sa, sa grocery po ngayon. Nag, nagpapasalamat po ako dahil sa inyo.
Eh, salamat po sa groceries, Senator, at mabuhay po kayo. Salamat po.